Oh, ba't ang sama mo tumingin? Parang may kamukha ka.
Huh?
Hindi ko lang matandaan kung saan, basta nakita ko na yon.
Pwede na!
Napanood ko dito yun sa cellphone. Nag-viral yun eh.
What?
Ah, alam ko na. Yung lumaki sa farm, yung gumagano, no? Yung, saan ka nag-aaral? Yung gumaganon?
Ginagawa mo?
Parang kamukha mo eh. Hindi. Hindi mo kamukha. Kala ko kasi kamukha mo eh. Kasi kamukhang kamukha mo eh. At saka kahawig mo rin pala si ano, yung isa pa, yung nag-viral na isa, yung ano, yung sa San Juan.
Oh no!
Yung gumagano, no?
Dalawang beses
Yung nambabasa. Takot ako eh, kasi akala ko kamukha mo eh. Baka kasi basain mo rin ako eh.
Paano masabi?
Nananahimik ako rito eh. Kamukhang kamukha mo talaga yon, yung mga yon.
Hindi totoo yan.
Hindi naman.
<laughs> Yeah, boy.
Kala ko kasi kamukha mo eh, kaya huwag ka na magalit. Sama mo kasi makatingin eh. Kala ko kamukha mo tuloy yung ano, nag-viral.
Huh?
Yung nagdidila, yung gumagano, no?
No, God! No, God, please, no! No! No!
Napagkamalan lang kita. Kasi kala ko talaga kamukha mo. Sorry na. Huwag ka na magalit.
Gago!